So hi! Kumusta kayo? Uh, this is Kel Esteban at gusto ko lang magbigay ng konting update. Ano na yung mga ganap, ano na yung mga nangyayari uh, ngayong April hanggang May. So first and foremost, nakita nyo meron na tayong bagong camera. Uh, maraming maraming salamat sa mga sponsor natin, no? Uh, nagbigay na ito. Yan, D J I Osmo Pocket three. At meron na rin tayong dalawang mics, no? D J I Mic two. Galing kay Archie, yung isang mic. So maraming maraming salamat and shoutout sa SooKampers, no? So nakasama natin sila sa Lake Tabeyo, mga bagong campers lang din sila. Pero ayun, mukhang nagustuhan na nila yung camping at uh, mukhang bibili na rin sila ng gamit, no? Or mag-rent. <laughs> Depende, parang gusto nila mag-rent lang muna for the rest of the year. Yes, another news, no? Number two, meron na tayong drone. Yes. Bagong drone. Hindi ko muna papakita. Surprise. So, tignan nyo na lang sa post ko sa Facebook kung ano yung <laughs> bago nating drone. Kasi sobrang luma na talaga yung drone natin. Uh, binili ko yung Mavic Air around twenty sixteen. So, pagkalabas sa pagkalabas pa lang ng Mavic Air, uh, talagang binili agad natin siya kasi gusto natin, again, uh, dati before pa kami nagka-camping, talagang more on travel talaga by land, uh, travel by air, no? Hindi pa ako marunong mag-dive noon, pero yun na, backpacker kumbaga. Kung saan nag-umpisa rin sila Kirk, sila Brian, almost similar. Mas marami lang talaga silang napuntahan ng mga lugar before. Kaya may kumisshare ako ng mga drone shots sa aking Facebook page. Uh, yun yun. Mavic Air pa yung gamit ko noon, circa twenty sixteen, twenty seventeen, twenty eighteen, no? Uh, third one, ano ba yung schedule natin for the rest of April? Sa dinami-rami ng mga events na nangyari for March, gusto na, <laughs> gusto rin namin magpahinga. Pero meron tayong isang uh, big event, no? Of course, care of Mototesto. Pupunta kami ng Unplugged Baguio, mag-chill camp lang kami doon, mag-relax lang kami doon for the Holy Week. May konting thrill pa rin. Siyempre, pag Mototesto, hindi naman mawawala talaga yung thrill, exciting na na adventure. Si Kirk na bahala sa amin, dadalhin kami sa kung saang bundok man yan. Hindi ko alam kung mag-raw camping kami, pero okay lang naman, raw camping is life. Napakasarap mag-raw camping, so mga hindi pa nakaka-try mag-raw camping na wala talagang source ng water, uh, electricity, uh, try nyo rin kasi mas magiging uh, malapit kayo sa nature, ika nga, no? And ano pa ba yung mga ibang events natin? Well, this weekend, no? Bukod sa anniversary namin ni Lenny, happy anniversary, love, pupunta kami ng Makina Moto Show. And as you know, kasi syempre, magbabike na rin tayo, magmo-motorcycle, motocamp na rin tayo soon. So, bisitahin natin yung mga bagong boots doon. Kung may mga mabibili tayo, may mga binigay na discount code sa amin. So, uh, might as well gamitin <laughs> namin. Other than that, hindi ko na muna i-announce yung mga iba naming lakad. Siguro at the end of April, at the end of May, may mga chill camp kami na solo-solo camp lang na parang yung dati, no? Uh, and then of course, syempre pag Mototesto, syempre Uh, matik kasama tayo dyan. Except dun sa meron silang camp yata ng second week of April sa Nakar. Uh, na taon na meron kaming conflict. But yeah, uh, those are some of the updates. No? Meron tayong magiging bagong branding. Abangan nyo. Uh, we are working on a new branding kasi yung logo natin medyo outdated na. Hindi naman talaga, hindi naman talaga siya professionally made, no? Of course, syempre, tumatak na rin naman sa, sa inyo, sa mga nagpa-follow sa amin. Siguro yun lang muna. Ay, mag-ingat kayo sa mga camping trips nyo this weekend. And uh, kita-kits tayo soon. Camp soon, overland soon, raw camp soon, uh, adventure soon. And uh, again, sumainyo nawa ang kapayapaan. Happy weekend. Bye-bye.